Sama-sama together.
Oh, grabe.
Ala, sunod-sunod.
<laughs> Grabe.
Apat. Ilan yun?
Apat.
Apat.
May sagisi pa.
Oo nga.
Ba, iro pa sagisi nga.
Sagisi, oh.
Laki. Buhay pa eh.
Hey! Oh, sagisi ulit.
Sagisi ulit?
Hanip.
Wow, grabe.
Guma. Anong guma? Kuha mo? Kaya na yan. Wala kaya pala lutang. Nagkaano na, putol na rin yung dali, mga master. Dalawa sagisi ulit. Ilan na yan? Lima na sagisi.
Lima. Lima sagisi. Dami burot na ulit.
Oo, mas marami nang huli natin ngayon kaysa kahapon. Ay, ayos man.
Ayos. Pangalawang ano pa lang yan, oh.
Pangalawa pa lang.
Pangalawa pa lang.
Ito, limahin ko.
Grabe, mga master. Ito na, ito yung pinaka-the best, oh. Sama-sama together.
Gulo-gulo.
Gulo-gulo na. Di baling gulo-gulo, basta ganyan.
Madami.
Dami nun eh, no?
Oo.
Dalawang sagisi pa.
Natin. Bilisan lang, mga master, at ano. Dahil pa tayong papandawin. Madami tayong nakataan na kami.
Naabutan na din ng mga hapas eh.
Lubog na yung
Yung isa, lubog na din, oh, mga master.
Ano, kasunod natin.
Wah, di ko na nabilang yung burot eh kung ilan.
Dami yun.
Lagpas 15 na ang burot. Tapos limang sagisi. Isang makarel.
Mas marami nga yun.
Dami. Sa kanina.
Ba, oh, lubog, oh.